Senyorito, robe niyo ho.
Suot mo!
Ha?
Suot mo!
Oo.
Kailan? Ano ba?
Nakasuot na ho.
Ano?
Sorry ho, Aling Tinay. Tinanghali ho ako eh.
Eh, bakit nga ba, ha?
Eh, kasi po napasarap ang tulog ko eh.
O, halika na't baka wala ka nang mabentahan. Marami nang nauna sa'yo.
Okay lang po, ate. Marami naman po akong suki eh.
O, sige, ingat ka at baka madisgrasya ka.
Sila mag-ingat sa akin.
Mhm. Ano? Huh. Ingat ka. Huh.
Ay, ay, ah, sorry ho. Sorry.
Ay! Ay! Mag-ingat ka!
Sorry, Pamboy, ah.
Bili kayo ulit bukas ha. Mang Pamboy, bili kayo!
Hindi.
Bili na kayong bibingka! Sapin-sapin!
Busog ako.
Nako, murang-mura na. Masarap! Masarap na masarap pa.
Eh, masarap pala eh. Di kainin mo.
Ho, sabihin niyo wala lang kayong pera. Pautangan ko naman kayo eh.
Kahit utang, ayoko. Dahil lagi mo...
Tignan niyo ugali niyo. Kayo nang pinapautang, ang daming pang paeklay.
Ano ba, Eklay? Ikaw na bata ka, tuwing lalapit ka sa akin, nadidisgrasya ko. Kaya huwag ka lalapit sa akin. Oo, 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 oo. Ay!
Enge! Ay, sisi! Mang Pamboy, bayaran niyo yan.
Anong babayaran pinagsasabi mo? Matapos madisgrasya yung uniforme ko, ako pang babayarin mo. Ikaw na bata, hindi na kita matatawarin. Kita!
Pamboy. Problema ba? Ah.
At, alam mo, Roland, itong anak mo, at, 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 eh, at, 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 dumikit.
Osang, binayaran ka ba nito?
Hindi po.
Ah, hindi ha. Babayaran mo siya.
Ako na disgrasya eh.
Ha?
Ako, ako pa babayarin mo.
Ah, hindi mo siya babayaran.
Eh,
Ano, babayaran mo.
kanina ko pa sinasabi babayaran ko. At ako siya gusto.
Ah. Osang, liga.
Mang Pamboy, masarap ano?
Ah!
Sinabi ko na nga po sa inyo eh. Masarap yan. Ayaw niyo lang maniwala.
Pamboy, iuwi mo yung bilao, ha?
Ah, sige.
Tigil mo na yan, Halika na, baka magalit.
Hindi yan ang kailangan ko. Roll call!
Uh, roll call.
Mayordom!
Senyorito, robe niyo ho.
Suot mo!
Ha?
Suot mo!
Oo.
Kailan? Ano ba?
Nakasuot na ho.
Ano? Ah! Ba't sinuot mo?
Sabi niyo suot ko.
Eh, kanino ba ito?
Sa inyo.
Ba't sinuot mo?
Ano ba sabi niyo?
Suot mo!
Oy, sinuot ko.
Sa akin!
Ah, oo, sa inyo. Eh, hindi niyo kasi nililiwanag. Sabi niyo isuot ko eh.
Suot mo! Sa akin!
Oo nga ho, inikot ko lang. Hmm.
Pang... Tali mo! Ah!
Sir, sa kusina lang ho ako.
Hmm. Balik!
Sir, maid number one, Petra!
Petra?
Sir, maid number two, Cherry Pie.
Cherry Pie?
Maid number three, Aida. Maid number four, Paula.
Aida? Paula?
Maid number five, Pepay.
Pe Pepay.
Sir, maid number six, Isadora.
Saan parlor mo nakuha yan?
Hindi ko nakuha sa bar yun, sir!
Eh, saan?
Sa Olongapo!
Ay, Ah. paturuan mo yan, ha?
Sir, Buboy, Chief Cook, reporting for duty, sir.
Ba't hinalikan mo pa ako? Eh? Magre-report ka lang.
Hmm.
Five pesos.
Bakit, sir?
Walang sombrero.
Sir, asawa ko yan.
Ten pesos. Dahil pinakasalan mo ito. Pamboy? Pamboy? Pamboy!
Pamboy!
Pamboy! Saan na si Pamboy?
Sir! Sir! Pamboy! Reporting for duty, sir!
Hmm. Five pesos for being late.
Hmm? Hmm, okay. Fine.
Another five. Dahil hindi mo suot ang uniforme mo.
Eh, sir, sinabuyan ng bata eh. Nadumihan.
Hmm? Ha?
Sinabuyan nung impact ng bata.
Another five. Dahil sa impact ng bata. Meron ka ba sasabihin?
Eh, hmm.
Edong, ang uniforme mo. Bakit hindi ka naka-uniforme?
Eh, Don Pancho, papasok na ako.
Good boy. Sige na, pasok na iho at baka mahuli ka pa sa eskwela. No fine!
Thank you.
Pambira naman, Don Pancho! Anong klase yan? Papasok na! Yung ba't sila uniforme, papasok sa eskwela, papayagan nyo, ba't samantala kami? Ay, may limang piso binabawas nyo. Kayo, no? Kayo kukuha.
Tigil! Boy,
No, no, no. Wala.
may sinasabi ka?
Wala. Okay.
Mm-hmm. Ganyan ang roll call. Hindi pinandidilatan.
Hoy, merienda kayo dyan!
Ah, hindi.
Oh, merienda na kayo!
Mamaya na! Ano yan?
Ay.
Ano ba yan?
Biko, ube, sapin-sapin.
Mukha yatang Indiana ang beauty mo, ha?
Eh, kasi may problema eh.
Ano?
Si Mang Pamboy. Yung uniforme niya.
Oh. Aksidente mo na naman si Pogi, ano?
Eh, hindi ko naman sinasadya eh.
Hmm? Palagi na lang kayong ganyan. Away kayo ng away.
Ano ba ang tinda mo?
Nya.
Ha?
Ah, eh, biko, sapin-sapin, at saka po yung ubing nasa mukha niyo. Masarap ho.
Masarap! Ah, ah, sino nga ba yung poging sinasabi mo?
Ah, si Pamboy?
Love, andyan na ba yung mga gamit na pinabili ko sa'yo para gagawin putsero mamayang gabi?
Mm. Anong putsero? Eh, sinigang ang iluluto ko.
Putsero gusto ni Sir eh.
Eh, sinigang ang iluluto ko, love eh.
Putsero nga ang gusto ni Sir.
Love, sinigang ang gusto ko eh.
Teka nga, sino ba ang kusinero dito?
Ikaw!
O ako pala eh. Ako ang kusinero, ako ang dapat masunod dito sa pamamahay na ito. Kung ano ang lulutuin.
Ano mo ba ako?
Asawa!
Ano ako sa pamamahay na ito?
Mayordoma!
Boboy, Boboy, Boboy. Mabuti pa, pagbigyan mo na para hindi kayo nagtatalo.
Oy, oy, huwag ka makikialam ha. May kanya-kanya tayong departamento dito. Ako ang kusinero, ako ang dapat masunod dito kung ano ang lulutuin.
Ako ang mayordoma dito! Ako ang dapat masunod dito!
Oy, oy, oy. Kung gusto nyo, may solusyon dyan sa problema nyo. Lutuin nyo pareho. Okay?
Tama! Kami uubos!
Ano kayo uubos? Ang gusto ni Sir, putsero!
Ang gusto ko, sinigang!
Putsero!
Sinigang! Sinigang!
Putse!
Sinigang!
Putsero ang gusto ni Sir!
Sinigang! Sinigang!
Naku, bakit ba ako nakapag-asawa ng ganito?
Ano? Nagsisisi ka?
Oh, nagsisisi ako!
Ah! Ganon, ha? Pwes!
Ano chance, ikaw nga eh. Ikaw ah, mahilig ka pala singalong ha. Darling, ang sarap pala na ibinabalibag. Balibag mo nga ako uli.
Mamamay!
Huwag ka lalapit, tsaka lang.
Nasa inyo na ang uniforme. Malinis na, mabango pa. Hindi ka makakapasok sa bahay mo.
Paano hindi makakapasok sa bahay namin? Eh, bahay ko yun.
Nasa akin ang susi.
Hagis mo.
Mm.
Huwag ka lalapit, ha?
Ni!
Sinabi na ko, huwag kang lalapit!
Ni! Ni!
Tsaka lang. Salamat.
Wala sa inyo si... Wala sa inyo si Julie sa bahay niyo.
Parang may nakita ko. Nagluluksang sa lagupang. Oh.
Hi!
Sino ka?
Ako? Ako si Cassandra. Cassandra Crossing. Just call me Casey for short.
Hmm? Uh, paano ka nakapasok dito?
Oh, it doesn't matter. Ako'y isang babaeng nangungulila ng isang pagmamahal ng poging katulad mo.
Makakalayas ka na. Osang! Osang!
Ayos ba, Mang Pamboy?
Ikaw talagang bata ka. Ha? Pinatay ilaw. Pinatay ilaw.
Bakit, Pamboy? Nainitan ka?
Uh, oh, saan gusto mong basahan? G- gamitin mo, oh. Malinis yan. Sige ah.
Pamboy!
Pare Roland. <laughs> Pala talaga binebuenas. <laughs> Ah,
Ay, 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 Ay! Sorry, Ma'am Ma'am Pamboy, ah. Sorry, Ma'am Pamboy. Aksidente. Yeah!
Ang harang-harang kasi dyan! Akala mo hindi kita makikita, ha? Yari ka ngayon. May naliligo.
Oo, Osang. Bakit ka tumatakbo?
Uh, wala ho.
Ha?
Ni.
Huli ka rin. <laughs> Pangatlo na ito. Wala nang kawala. Ikaw na yan. <laughs> Yari ka ngayon. Hmm. Dahil sa ginawa mo sa uniforme ko.
Bakit, Pamboy? Gugulpihin mo ako? Bakit may hawak kang pumalo?
Ang dami ibon. Nag-aawitan.
Mastela,
Mm.
unti-unti ko nang nararamdaman ang paghina ng aking hininga. Huwag sana silang pababayaan lahat.
<laughs> Chong naman, huwag ho kayo magsalita ng ganyan.
Toyang,
Sir?
mahalin mo si Boboy.
Oh, sir.
Boy.
Opo, sir. Mamahalin ko po silang lahat.